Hi mga lalabs! For today's video, samahan niyo muna ako sa panibagong araw dito sa aming munting tindahan. At dito nga ay napag-isip-isip ko na bakit hindi ko aralin yung paghahasa ng lagari at kung ano pang ibang mga mapupurol dyan. Total naman eh, sa tingin ko kayang-kaya ko to, o diba? Kasi nga guys, mayroon mga pagkakataon na hindi natin inaasahan. Tapos, eto pa, isa pang nakaka-stress kasi nga, Uh, nahihirapan kami makahanap ng tao or kung makahanap man kami ng tao, sa una okay, nagtatagal, ayun, hindi na okay. And ewan ko ba naman, kinuha namin sila para bantay dito sa tindahan, maghasa, ganyan, panatiling malinis yung tindahan, pati yung mga paninda. Pero mas priority nila yung pagsi-cellphone. Diyos ko po! Kahit pagsabihan, hindi pa rin nakikinig. Siguro may kasalanan din kami kasi nga pinakonek namin sila sa wifi and free pa yon. So, ayun, napag-isip-isip ko na siguro hindi na lang kami kukuha ng tauhan. Sa ngayon kasi di pa naman ganun kalaki yung shop namin. Kayang-kaya pa namin to ni Anthony i-handle na kami lang dalawa. So marunong naman siya maghasa. Tapos ako naman sabi ko, eh, aralin ko rin to para pag namimili siya, at least yung paghasa ng lagari marunong ako. Kasi guys, alam niyo ba dati naman, eh, maikwento ko lang ng bahagya, aba. So dati noon, eh, nagtatrabaho ko sa ano, sa factory, machine nga na mahirap i-operate na kaya ko. Ito pa kaya na paghahasa. Alam ko mahirap yung paghahasa ng lagari, pero mas mahirap dati yung naging trabaho ko na kaya ko, natutunan ko, natutunan kong i-operate yung machine, mag-, maggawa ng mga bagay na hindi ko akalain kaya ko noon. And nag-training lang, siguro one month, ayun, okay na, nakaya ko naman, nagawa ko lahat. So ngayon, napag-isip-isip ko na ako na lang gagawa, mag-aaral na lang ako maghasa nang sa ganun, eh, kahit wala kaming tauhan, pag nag-expand kami, tapos marunong ako maghasa, umalis man sila, o magtig-isa na lang kami ni Anthony, ako dito, siya dun sa isang shop, kung sakaling meron na kaming dalawang shop, or kung wala naman dito sa tindahan namin, tulungan kami. So pag mamimili siya, hindi ako mag-aalala na walang maghahasa kasi marunong ako. So yun yung naisip ko, kaya naman mag-aaral na talaga ako maghasa ng lagari at gumawa ng lagari. O di ba? Hindi na namin iaasa to sa mga hasador kasi minsan sakit ng ulo lang talaga. Hindi naman lahat, pero ayun nga, meron talagang mga tao na mga pasaway. Ta- tapos ayan, kahit anong bait pinakita mo, bigla na lang magsisipaglayasan. Diyos mio, marimar. Ewan ko ba naman sa mga henerasyon ngayon, naghanap ng trabaho, tapos ayun, nasa oras ng trabaho, panay cellphone. Tapos pagsabihan mo, magagalit or magtatampo, ganon. So, ayan, sino bang mga nakaka-encounter dyan? Alam niyo, halos lahat dito sa la-, kalapit namin na tindahan, parang ayaw na nilang kumuha ng tauhan. Kasi nga daw, Nai-stress lang sila pag pinagsasabihan, sumasama lang loob kasi panay cellphone. Diyos mio marimar, hindi po kami nag-hire ng tao para kayo ay mag-cellphone na mag-cellphone sa oras ng trabaho. So kami, ina-allow namin yung staff namin na gumamit ng cellphone kasi in case of emergency nga, 'di ba? Pero hindi to the point na maglalaro ng M L kung ano pang mga mobile apps diyan during work hours, 'di ba? So, pinapakonect namin sa wifi, pinapayagang maggamit ng cellphone. Sana gamitin lang dun sa tama. Or kahit kunwari may tumatawag o sabihin na, saglit muna, ganito, bawal ako gumamit ng cellphone. O 'di ba, hindi yung araw-araw kailangan bang pagsabihan namin, oh, gumagamit ka ng cellphone, 'di ba? Hindi naman dapat ganun. Ay, nag-rant dito. So hindi nga, i- ilalabas ko lang yung mga yun kasi ibang-iba talaga yung henerasyon ngayon, yung mga nag-a-apply ng trabaho or yung mga nakukuha nating staff. Parang alam niyo yun, lantaran na talaga yung paggamit ng cellphone. Diyos mio marimar. Alam niyo ba, ah, sa B S P pag nagtrabaho ka dyan, wala talagang cellphone during work hours, wala talagang cellphone, di talaga pwede. O di ba, may kahit ako nung nagtatrabaho ako, bawal talagang mag-cellphone. Ang cellphone namin nasa locker. So pwede kang mag-cellphone fifteen minutes pag break time mo o kaya thirty minutes pag break time mo, yun lang, o kaya pag uwi na. So bawal talaga. And ang dali-dali lang naman talaga ng gagawin dito sa tindahan. Yung hasador namin, bali all around kasi siya guys. So syempre magkakaha sila. Kung dalawa sila, tulungan sila magkaha. And then syempre panatilihing malinis yung mga paninda, yung tindahan. Kasi sino na magwalis-walis, magpunas. Ako nga, nagagawa ko, oras-oras nagpapagpag ako ng mga paninda kasi maalikabok. Normal talaga na maalikabok yung mga paninda namin kasi nga, alikabok galing sa bakal na mga hinahasa. So, yun, rin-record talaga namin na kailangan maya-maya maglinis. So, yun lang naman kasimple talaga yung gagawin dito sa shop ng bantay namin. And libre pa lahat ha. Libre pagkain, stay in sila. O di ba, kuryente, tubig, wifi, free yun nagagamit nila. Plus yung sahod. In maliit pa lang naman kaming shop. Hindi pa naman kami malaki. Pero yung rate namin is fair enough naman dun sa taong binabayaran namin. Kumpara dun sa iba. Sa iba nga three fifty. Oo, sa amin five hundred yung isang araw. Pero libre lahat kasi guys. Stay in sila. O, di ba? Libre wifi, pagkain, tulugan, tubig, as in lahat. Tapos yung pagkain nila, na kape, merienda, umagahan, tanghalian, hapunan. So, ganon. So, yun lang naman. Kaya ito, napag-isipan ko na aralin ko na lang talaga maghasa. Di na muna kami mag-hire ng tao. Diyos ko, mala-, mahaba na nito isang buwan. So, yun lang for today's video. Pan, salamat sa inyong panonood sa aking, uh, pag, uh, ano, pag, paglalabas ng mga saloobin. Charis! <laughs> So, ayun nga guys, naglabas lang talaga ako. And alam ko maraming makaka-relate sa ganitong sitwasyon.
So, yun lamang. Maraming salamat and sana samahan nyo pa rin ako sa aking mga susunod na video. Don't forget to like, share, and follow. Bye! And syempre guys, i-follow nyo na rin yung aming business page na Tony and Lyn Vaciador Hardware Shop. At syempre, ang aking YouTube channel na Lyn Brebs. Ayan, ilalagay ko na lang din sa comment section yung aming business page at syempre yung aking YouTube channel. So, yun lamang po. Maraming maraming salamat and see you on my next vlog. Bye!